3, go. <laughs> <laughs> Galingan ya, 200 ya. Nampaknya kayak itu Ayo, Ate Ana. Ayo, Ate Ana. Ate Diana, Ate ceraiin mana? kalian bayang ke Joy? Uh. <saw> <laughs> wow, bonit. <değild impatient Imperial> <créer> Hello. Oh, nabi. Oh, nabi. Nabi. Wow! Bantangi. Hariyo. Bagay. Nakita sa loob ng bahay. Oo, oo, oo. Sa loob sa, sa, sa kusina. Sa sala. Sa apat bagay. Dai. Unde. Ayo. Ay. Ay kata. <laughs> uh, <to to. laughs> mm. Damulag. Dai. Kanding. Dai. Kabayo. Dai. Dibanti. Damulag. Kabayo, kanding, baka, damulag, kanding. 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 Dai. Manu. Ah. Lima. Nge. Jadi bayi bayi. Wah. Ayo Pero ano eh? Isang pulo. Okay. Ipuling.